Hi mga mare, ngayong araw nga, ito yung kaganapan ngayon. So bago kami gumising ay nagkape muna kami kanina. Pagkatapos namin magkape at nagluto na naman ako dito ng chorizo. Ano bang tawag nito ng ganyan sa inyo? Ang tawag kasi dito sa amin ay chorizo. Bali mga mare ay kinuha ko lang ito sa aming tindahan. 25 pesos ito mga mare. Bali mga mare, ang procedure ng aking pagluluto niya, inuuna ko muna yung tubig. At pinakuluan ko muna siya mga mare, at pag nakulo na siya mga mare ay namumula na siya at parang luto-luto na siya hanggang maubos na yung tubig niya mga mare. Bali mga mare, pag naubos na pala yung tubig niya, yung ubos na ubos na talaga siya mga mare, nilalagyan ko na siya ng konting mantika lang. Kasi yung iba may mantika na kasi mamantikain na yung chorizo kasi baboy kasi siya mga mare. Dahil luto na nga ang chorizo mga mare, nagluto na naman ako ng itlog. Yan din ang binibenta namin mga mare. Kaya nagluto ako ng 4 na piraso niyan mga mare kasi paborit niya ni Chikiting. Fast forward tayo mga mare dahil may bumili na bata. Pumunta muna ako dito sa aming tindahan. Bumili pala siya ng marshmallow. Bali mga mare, marshmallow tag isang piso lang yun mga mare. Bumili siya ng 2 piraso mga mare. Sabi nga ng bata, ilagay ko daw sa plastic. Sabi ko, dalawa lang naman yun, kaya hawakan mo na lang. Eh, parang nagalit siya mga mare. Pero pumayag din siya kasi dinojok-jokan ko lang siya mga mare. Kasi mga mare, yung batang yun ay bumili ng 5 piso, kaya nilalagay ko talaga yun sa plastic. Kaya yung dalawa lang, kaya sabi ko, wag na lang ilagay sa plastic. Ma-share ko lang mga mare, sobrang init talaga dito. Parang nakakaluto talaga ito ng ating ulam. Kaya tingnan mo, mag-aalas 5 na nga. Grabe talaga, sobrang init. Kaya inilabas ko na ito si Chikiting. Kaya sobrang gustong-gusto talaga niya lumabas. Nagagalit kasi siya pag hindi siya nilabas. Kaya ayan o, nilagay ng kanyang papa. Kaya dahil mahapon-hapon na nga mare, wala na talagang init dito sa aking inuupuan. Dito kasi ako naglalaba, dito din ako naghugas ng mga plato mga mare. Dahil wala pa kasi kaming pinggan na maayos, kaya dito na lang ako. Pero okay lang, at least okay yung ating healthy yung katawan natin dahil baka soon makakabuild din tayo ng ating pinggan. Kaya ayan mga mare, tapos ko pala yan nilabhan kanina. At pagkatapos ko nga maglaba kanina mga mare, ay dito naman ako sa aking ginamos. Nagtatakal kasi ako na aming ginamos dahil marami kasing naghahanap nito. Wala na kasi mga mare, naubusan na tayo, kaya dali-dali akong nagtatakos dito. Pasensya na mga mare dahil sa aking voice over merong batang kumakanta. Yun kasi ang pinapanood lagi ng aking anak. Oy, lagi nanonood talaga siya ng mga cartoons mga mare. Rin ba mga mare, nanonood rin ba yung mga bibi ng mga ganyan? Alam nyo mare, ito kasi aking tinitindang ginamos, marami kasing bumili-bili dito. Ito kasi kami sa relocation, yung bahay namin ay parang bukid. Ito lang kasi ang madaling bilihin dahil sa mahaling bilihin ngayon. Ito, 5 pesos at parisan mo ng dahon ng kamuti ay okay-okay na. Makakalampos ka na sa iyong isang kain. Sobrang mahal nga ng bilihin ngayon mga mare, hindi ka na talaga makakaisip ng masarap na pagkain dahil yung 1,000 parang 100 na lang ngayon. Ewan ko ba, siguro ganito na talaga pag tumatagal talaga yung panahon. Ma-share ko lang mga mare, itong ginamos namin, napakasarap niya talaga mga mare. Hindi ka talaga magsasawang kainin siya mga mare. At napakaganda pa ng paggawa niya mga mare. E, binili ko lang kasi ito sa aming suki. Meron kasi kaming suki mga mare.
Bale, 85 yung kilo niya, mga mare. Minsan may ginansya din akong 25 pesos. Pero it's okay lang yun kaysa naman wala. Ito naman yung kapatid ko. Biglang napaano dito kaya pinahugas ko na. <laughs> Siya, mga mare, hanggang dito na lang ang aking video. Salamat sa panonood.